Isang mapagpalang umaga sa ating lahat, ka-farmers. Ganito ang itsura ng pipino natin pag napupruningan. Labas lahat yung mga bunga niya. Dami oh. Inyo, nandyan yung mga pinagtanggalan natin. Ayan oh. Talagang labas lahat yung mga bunga. Mga ilang araw din tayo kasi hindi nakapag-pruning eh. Kaya ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng oras na naman. Pero tingnan natin oh. Ganyan, pag napupruningan ang talagang labas lahat yung mga bunga niya oh. Kitang kita. Yan ang kagandahan pag napupruningan. Ibig sabihin, nasisikatan siya ng araw, madali siyang lumaki. Hindi makakapasok yung mga fungus diyan sa loob. Ayan, ganyan karami oh. Samantalang marami tayo napitas dito, parte dito kaninang umaga. Pero napansin natin kaninang umaga na medyo makakapal na yung mga kwan. Ayan oh, mga dahon at saka kwan na yan. Kaya ito lang muna. Sa bagay, halos mag alas 12 na. Pagkatapos natin mamitas kanina, nag-deliver tayo. Nagpunta tayo dito para kahit papaano makapagtrabaho naman ng konti. Kahit mga ilang oras lang. Eh kanina nagpunta pa tayo ng barangay. Ayun, nagtrabaho pa tayo doon ng konti kasi may mga projects tayo doon. Ganyan kaganda, farmers oh. Madaling lumaki pag mga napupruningan talaga. Yan. Sana kung marami lang tayong talagang oras na nami-maintain natin yung ganito, kaso wala tayong kasama eh. Yan, ganyan oh, sunod-sunod ang mga bunga. Yan, yan, tingnan natin oh. Yan, yan, hanggang doon sa taas. Ganyan siya kaganda ka farmers. Ibig sabihin, malinis yung puno niya, hindi nakakapasok yung fungus. Kahit kunti-kunti lang ang gagamitin nating fungicide, okay dyan, pasok na pasok dyan. Kasi pagka malilim talaga yung sa may parting puno, doon pumapasok yung mga fungus at doon pati tumitira yung mga insekto. Kaya ganyan. Ganyan kalinis siya ngayon ka-farmers oh. You know, labas na labas yung mga dahon, bulaklak, labas yung mga bunga, ganon. Yan, hanggang doon yan ka-farmers, kunti lang na trabaho natin. Mga isang oras lang tayo nagtrabaho. Ayan. Pero okay na rin yan, kahit pa paano. May natapos tayo kasi namitas tayo. Yan ka-farmers oh. Ang gandang tignan. Oh, labas lahat yung mga bunga. Mga ilang araw lang yan. Siguro next dalawang araw, pitasin na naman natin yan. Pero bukas, pipitas na tayo rito. Pero selected lang. Ganun lang. Pero itong mga iba na malalaki, pwede na. Ayan. Ganyan siya ka-farmers. Ganyan ang sinasabi natin na mahalagang mahalaga na magpruning tayo.
Kasi unang-una, mabilis lumaki yung bunga. Pangalawa, walang nakatagong fungus. At saka pangatlo, nasisinagan ng araw. Yon ang pinaka main target o kaya main na kahalagaan ng nagpupruning ng pipino. Kahit anong actually guys, kahit sa nagpupruning tayo eh, kahit sa upo, ampalaya, kahit sa sitaw nagpupruning tayo. Kaya lang yung sitaw kahit hindi masyado, kasi hindi naman masyado makapal ang kwan nun. Hindi katulad ng pipino, talagang kumakapal ang ano niya, mga dahon-dahon niya. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Mag alas 12 na. Uwi muna tayo at medyo makapag-almusal, makapagtanghalian na po ng konti. At tapos siguro may isang oras, magpapahinga tayo isang oras, balik na naman dito. Kasi ka-farmers, so maulan na naman, nagbabadya na naman yung ulan. Baka isang oras lang naman tayo makapagtrabaho mamaya, bubuhos na naman yung ulan. Mahirap naman yung nagtatrabaho tayo na umuulan. Pero pag umuulan minsan, nagtatanim tayo ng kamote, ganon. Ganon ang ginagawa natin. Tapos pagka talagang hindi tumitigil yung ulan, uwian na. Ganon ang ginagawa natin ka-farmers. Okay ka-farmers, maraming salamat at sa mga nanonood po sa atin, maraming maraming salamat. Yung mga may natututunan, sana lagi kayong nakasubaybay sa atin para lagi-lagi kayong may matututunan. Okay, ka-farmers, maraming salamat.